Hello guys, for today's video, ayan, meron tayong buko guys. Ayan, yung buko natin, fresh na fresh yan guys. Galing sa puno ng niyog, ha? Puno ng niyog. Dahil magluluto tayo ngayon, magsasabaw tayo. Gigisahin natin yung ating buko guys. Ito yung pinakamasarap guys. I-try kung hindi nyo pa naranasan guys, maggisa ng buko, maggisa na kayo ngayon na, ha? Ngayon na. At saka syempre meron tayong sayote, ayan. Ipasasama natin yan sa ating paggisa ng sinabawang sayote. Gisa natin siya sa bawang, luya, at saka ano guys, kamatis. Pwede rin nilagyan ng sili. Kung gusto nyo lagyan ng sardinas, maglagay na rin kayo guys. Pero sa akin guys, simple lang yung ginawa ko. Simple but surely. Ayan, masarap siya guys. At nilagyan natin ng asin. Siyempre, yung asin yung nagdadala ng lasa dyan guys. Ayan, nilinisan na natin. At saka ito yung panghalo natin guys. Ayan, bali inuna natin yung ginisa natin yung luya guys, kasi para mabango yung ating luya at saka mag-ano siya guys, yung mag-aroma, ha, aroma. Alam niyo naman mabango yung luya pag lutong-luto na siya. At syempre, sinunod natin yung bawang. Pagkatapos ng bawang, ayan, kamatis, sibuyas na yung nilagay natin at sili guys. At pagkatapos natin igisa, halu-haluin lang natin para maluto sila ng maayos. At ilalagay natin yung buko guys. Inuna ko yung buko guys para man ano yung kanyang sarap man lasa, ha? Manlasa yung lutong-luto siya guys, yung ganun. Ayan, syempre, kunting gisa lang natin yan at saka mamaya-maya ay isasama na natin yung ating sayote. Ayan, nilagay na natin yung ating sayote kasi para sabay silang maluto guys. Mas maganda kasi sa buko yung lutong-luto siya guys para malinamnam siya, ha? Malinamnam, katulad niya, malinamnam. Okay? Ayan, haluin na natin ng maayos at saka maya-maya lalagyan na natin ng tubig. Depende yan guys kung gusto nyo ng maraming tubig, kung gusto nyo yung kunti lang yung tubig. Pero sa akin yung kunti lang para mas masarap siya guys. At nilagyan natin ng asin. Ayan, asin lang yung nilagay ko. Hindi na ako naglalagay ng ibang ingredients guys. Yung ano na yan. Kasi masama sa ating kalusugan, ha? Ayan na nga, kumukulo na siya at lalagyan na natin ng tubig para masarap na yung ating ginisang sayote and buko guys. I-try nyo guys. Depende kung anong ilalagay nyo. Pwede kayo maglagay ng manok, baboy, sardinas. Sa akin, simple lang guys para mas masarap siya guys. So, di ba tara, i-try nyo niya. Simple lang, lutong probinsya lang guys. Hindi maraming ano, nilagay natin. O, di ba, ang taray. Tikman nyo guys, masarap siya. Pwede nyo itry sa bahay nyo. O, di ba, simpleng-simple lang lutong probinsya guys. Tsaka ayan na guys, luto na yung ating